Kinalampag ni Senador Sherwin Gatchalian ang pamunuan ng National Telecommunications Commission o N T C dahil sa kapalpakan nito at bigong ipatupad ang SIM registration law, kaya't naglipa ng mga scammers sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ayon kay Gatchalian, dahil sa kabiguan ng N T C na gampanan ng kanilang tungkulin na hindi na sila nakatulong sa mga law enforcement agency sa kampanya laban sa mga scammers. Ginagamit ng walang pakundangan ng mga POGO ang napakaraming SIM cards. Sa lahat ng mga sinalakay na POGO Hub sa Smart Web Technology Corporation sa Pasay City, Zunyuan Technology sa Bamban Tarlac at ang Lucky South ninety-nine sa boundary ng Porac at Angeles City sa Pampanga ay iisa ang common denominator. Ito ay ang napakaraming mga SIM cards na kanilang ginagamit sa pang-scam. Sa kaso ng Zunyuan sa Bamban, na-discover ng mga otoridad ang mga SIM cards na may mga peking may-ari. Ginagamit ang mga ito para sa love scams, cryptocurrency scams at iba pang investment scams. Paliwanag ni Gatchalian, layunin ng Republic Act number one one nine three four o ang SIM Card Registration Act na alisin o kaya ay bawasan ang mga kaso ng scam sa pamamagitan ng mga text at online messages. Ngunit nakalulungkot na simula ng ito ay naging batas noong October ten, twenty twenty-two ay lalo pang dumami at tumindi ang kaso ng mga scam gamit ang mga SIM cards taliwas sa inaasahan. Giit ni Gatchalian, hindi dapat ipagwalang bahala ng N T C ang kanilang responsibilidad at tiyakin na sumusunod sa batas ang mga telephone companies o mga telcos. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas. Sama-sama tayo, Pilipino.